Magbubukas tayo ng uh, parcel guys, galing sa TikTok. Ayan, in-order ko yan sa TikTok. May nag-live na isang ano, uh, nagbebenta ng <clears throat> alahas. Tapos nag-check out ako doon. Tinry ko lang yung alahas niya. So ayan, nag dumating na siya yung order ko. So open lang natin guys. Maganda yung pagkabalot nila sa parcel nila. Talagang hindi masisira. Kasi pinapasok nila sa isang ano, microwavable na plastic. So pag nilagay sa loob nga naman, hindi siya masisira. Talagang silyadong silyado yan guys. So, diba ang ganda ng packaging nila. Very affordable pero maganda siya. Hindi siya mayuyupi. May palibre pa silang ano dyan, uh, wallet. Parang pamaskong handog sa ano nila. Pagka nag-check out ka ng alahas. Tinry ko lang guys mag-check out ng paperclip sa TikTok. Paperclip na alahas, yung kwintas. Worth four thousand six hundred plus.
Ayan ay ano, bandega.
So ayan. Nabuksan na siya. So ayan, meron silang mga ano dyan, yung about sa company nila. So ayan, diba? Doble yung pagka-packing niya. Tatlong beses pa nilang pinapacking talaga. So ayan yung free nila.
Wait, it's joy.
Wallet. So ayan yung parang box, jewelry box na maliit. Kaya hindi talaga masisira or maano yung parcel na pinapadala nila sa mga customer. So ayan siya guys, yung box. So ayan. Maganda talaga yung packaging nila para hindi masira. So ayan siya guys. Kaya ko binidyo yan kasi sabi ng supplier kailangan i-video daw yung pagbukas ng ano ng product nila, titingnan kung may sira kasi pagka may sira hindi mo na siya ano <clears throat> depende kung saan siya nasira kasi maganda yung packaging nila.
Wow.
So ayan siya guys.
Furry.
Kwintas yan siya na paper clip.
Furry.
Magaan lang siya, one point six something, ganun. Wala siyang ano,
Daddy. Daddy.
uh, chain lang talaga siya.
Daddy.
Binili ko yan parang reward lang sa sarili ko.
So, pwede na punta kami sa mall?
Para magkaroon ako ng remembrance. Ang liit lang kasi guys nung ano niyan, yung parang sukbitan ng ano, lock. Kaya mabilis siyang maano. Yan lang yung ayaw ko dyan kasi meron sobrang liit nung sukbitan niya ng lock.
Ang liit ng laki.
Ang hirap niyang i-lock. Pero pwede mo siyang i-lock doon sa ano mismo, sa paper, yung parang paper. Maganda siya pero ano, manipis lang at siguro pag makapal ang
Ay, ang nipis.
Pangit.
bibilin mo dyan, mahal din siya.
Manipis.
Kaya yan, manipis lang, mura siya.
Kasi one point ano lang something.
Maganda siya. Nakita niyo.
So, six thousand yan?
Four.
O
Four
So maganda
four
six, di ba?
rin naman mag, uh, check out sa TikTok.
thousand.
Manipis na siya.
Pwede siya pagka ano, pagkagabi.
So papacheck ko pa yan kung
Ha?
Pwede siya pagkagabi.
magkano ang pawnable. Pawnable siya pero hindi ko alam kung magkano pagka sinangla.
Ganda. Nipis lang siya.
Maganda naman siya. So ayan, diba? Yun lang, maliit lang yung ano niya, yung lock. Mabilis siyang ano, bumitaw yung lock kasi sobrang liit, sobrang nipis. Pero maganda siya. Kasi mura lang siya pero okay lang. Kasi ako mahilig ako talaga sa ano, alahas. Kaya tinry ko lang yan. Pero gusto kong bumili yung medyo makapal para makapal din yung ano, chain lock.
Three Ha? Ano, wala yan. Hindi kikita yan.
Pero hindi siguro na sa TikTok, sa personal na.
Hindi kikita yan. Hindi kikita.
It's either sa ano, bilihan talaga ng jewelry.
Clock yan.
O, maganda naman siya. So, ayan. Ang cute.